Balagtasan ay uri ng pagtagalog ng dalawang magkaibigan patungkol sa isang paksa. Hinago ang dula. Francisco, pangalan ni Francisco Balagtas.
Minamahal naming mga kamag-aral, mga magulang, mga guro at prinsipal, mga panauhing pinagpipitagagan, naririto ngayon sa ating paaralan. Magandang hapon po, ang bating marangal. Ang buwan ng wika ating ipagdiwang, ika-6 at 7 baitang ng aming pong alay, ipagmamalaki sa balagtasan. Wikang Pilipino ay sariling wika, at ang wikang English ay wikang banyaga. Kapwa ginagamit ng may pang-unawa, higit na mahalaga, alin ang kaya. Sa hapon pong ito, aking ipinakikilala, dalawang mahusay, maganda at batikang makata. Sa pangangatuwiran, hahanga ka sa kanila. Masigabong palakpakan, pasalubungan natin sila. Sa wikang Pilipino, ang mangangatuwiran, si Binibining Iya at Binibining Chloe. At sa wikang English, ang makakalaban, si Binibining Hannah at Binibining Giselle.
Sa puso at diwa, ako'y Pilipino. Magandang Pilipinas, ito ang bayan ko. May sariling wika, wikang Filipino, na siya nagbubuklod sa sambayanan ko. Wikang Filipino ay wikang panglahat, ang ilaw at lakas, tuwid na landas. Sa pagkakaisa na ipahahayag, mabisang kalasag tungo sa pag-unlad.
Alam nating English, isang wikang pandaigdig. Sa lahat ng pag-aaral, pangunahing ginagamit ang mga asignaturang Science, English at Mathematics. Paano mo iliwat, di mahirap, di maisip.
Ang bagong alpabeto, hindi mo ba napapansin? Ang dating abakada, ngayon ay ABCD na. May computer, may internet, Facebook at may Google Plus pa. Ito'y pagbabago. Wikang English ang simula.
Alam natin, sa ating mundo, marami nagbabago. Ang makabagong teknolohiya patuloy sa pag-asenso.
Kalidad na kanon ng dayuhan ang kasimulan. Ngunit naghihirap pa rin ang maraming Pilipino. Sariling wika ang salamin ng ating pagkatao. Tibay na pundasyon ng ating pagkapilipino. Isang wika kinagisnan, linang at pagsimulan. Nararapat talaga itaguyod ito. Sapagkat itong English, isang wikang universal, wikang ating ginagamit sa pakikipagtalastasan at pakikipag-ugnayan ang mga dayuhan upang itong mga bansa ay magkagawa. Kahit hindi ka nakatapos sa iyong pag-aaral, kung mahusay ka mag-English, sa call center ka man, siguradong matatanggap at kikita rin kaagad. Kaya na nga lang mga dayuhang makukulit, kausan mo magdamag. Sa mahal kong katunggali na kapwa ko Pilipino, huwag nating kalimutan, dapat isapuso itong wikang kinagisnan. Ang wikang Filipino, gamitin sandigan sa pag-unlad, pag-asenso. Hindi ko nalilimot na ako ay Pilipino. Mahalaga rin ang English at yan ay nababatid mo, lalo na kung may balak ka sa ibang bansa ay magtungo. Ang pandaigdig na wika ay dapat pag-aralan mo.
Tama na! Sukat na! Mahusay na makata! Ang pagtatalo niyo ay huwag nang palubigin pa! Sa madlang nanonood, kayo na po ang magpasya. Alin ang mas mahalaga, sariling wika o wikang banyaga? Kaming lahat ay narito sa inyong nagpapasalamat. Minamahal na mag-aral, mga guro at magulang, taos-pusong pagbati, maligayang pagdiriwang. Ang hiling po namin, masigabong palakpakan.